Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.
Ayun. So, Sir Reggie, ano ba yung sikreto natin regarding sa ano? Bakit consistent tayo nakapagpauwi ng MacArthur?
Totoo lang, wala namang ano eh, walang sikreto.
Walang sikreto. <laughs>
Ba siguro sa ano, bloodline na rin.
Bloodline.
Sa bloodline.
Oo.
Hindi, paano yung preparation mo? For example, malapit na yung MacArthur. Ano yung araw-araw road training ka na? Self-training ka na?
Pag malapit na yung ginagawa ko dati, ano, kunwari, merong yung mga ano na, yung hindi, yung nakatawid ng Calbayog.
Yes, oo.
Meron ganun eh. Ah, mas madali training yung ganun, yung nakatawid na ng Catbalogan, Calbayog.
Oo. Yes, yes.
Kasi ano na, maiksi na lang yung ano,
Kasi liliparan nila.
Maiksi na lang yung oo.
yung toss na gagawin mo sa kanila kasi malayo na nga yung ano nila eh, yung narating na karera. Tapos meron din naman na ano, yung mga naitabi ng medyo maaga.
Mm.
Yun, ginagawa ko, sinasampa ko siya kada may ano, may kunwari may toss ako, sinasabay ko yun.
Mm.
Tapos hahanapan ko pa ng ano yun, ng club training.
Okay.
Tapos ihahanapan ko pa siya ng kung may pinakamalayong training katulad ng San Francisco, Quezon, sinasakay ko yun.
Mm.
Yung mga maagang itinago ah. Pero yung mga Catbalogan,
Okay. Hindi na, pahinga na.
tinotos din pero sa malapit na lang. So dalawa ano eh, dalawang diskarte.
Malapit na. Mostly mga 5 to 10 kilometers? Mga 20 naman.
Hindi, mga ano, 50, 30 kilometers.
Ah, 50 kilometers.
Pero yung itinabi ko ng maaga, yung mga sinasabi tinago, di ba?
Okay. Oo. Yes.
Minsan naman ganun.
Oo. Ayun yung medyo malalayo na.
Medyo kailangan sa tingin ko malayo yung ibigay mong training sa kanila para kasi matagal silang napahinga eh.
Yes. Oo. Yes, yes. Oo.
Ganun. Tapos yun, pero importante din sa kanila yung pahinga. Hindi ako nag-aaraw-araw ng tos.
Mm.
Kunwari ngayon magtotos ako. Susunod pahinga.
Mm.
Susunod tos ulit. Ganun.
Mm. Alternate.
Alternate. Hindi,
Kumbaga sa isang linggo, mga 3 to 4 times a week.
oh, mga ganun.
Ang ano, ang
Tapos pagka malapit na yung mismong MacArthur race, ano na lang yun, maiksing toss na lang.
Yung 3 to 4 times, gaano kalayo? Ilang kilometers?
Siguro nasa mga 50, mga ganyan,
50 kilometers.
50.
30, ganun. Yung ano, yung mga galing ko ng Catbalogan.
30 kilometers lang, ah. Malapit lang.
O, 30, 40. Ano, hanggang ano, hala-hala, mga ganun.
Hala-hala.
Okay.
From Hala-Hala to your loft, mga ganun, 30 kilometers na yun.
Sa Rizal. Nasa ganun lang.
Ilang minutes yun? Mga 30 minutes flight.
Mga ganun lang.
Pag Pagsanjan, mga 40 minutes.
Mga 40 yun, Pagsanjan.
Minsan sa pagsanhan, may mga na-experience ka may mga umuwi sa'yo may tama ng lawin? Maraming lawin dun, eh.
Ang na-experience ko dati nung nag-ano ako, Lucban, Quezon.
Lucban ng
Doon may umuwi ako na ano, na may mga nagtataka ako may mga parang sugat sa puwet yung mga ibon ko tapos minsan umuwi sila ng ano, yung hindi sabay-sabay.
mga tama, oo. Yes, oo.
Sabi may nagsabi sa akin ako na ano yan, nakasagupa ng ano yan, ng limbas, nahabol yan.
Watak-watak. Oo. Oo, kasi minsan sa OLR, may times na sobrang dami ng lawin, nasa 200 plus. Ikot lang ng ikot dun.
Ah, doon sa lugar.
Oo, dun sa lugar na oo, Jala-Jala.
Ah, doon sa mismong sa ano, sa Halahala.
Ala, ala.
Tapos siguro kaya din namin na-experience kaya mostly na sumasabog yung flock pagka may nag-start na mag-ano.
Mm. Oo, kasi may nervyos eh, pag hinabol ng ano eh, naiiba yung ano nila eh, parang,
Oo.
Takot.
oh, parang may takot. So pag may takot,
Mm, may trauma.
No, trauma. Pag na-trauma yan, hirap.
pagdating ng karera, ano eh, iba na yung ano niya eh, parang nakakatok, ganun.
Mm. Oo, kasi minsan 'di pagka magre-release ka minsan may mga sumusulpot, eh, di mo
Mm.
Mm.
na alam, eh.
Oh, kaya hindi ko na inulit yung ano, yung Lucban, Quezon.
Mm.
Saka mostly dun sa area mo talagang maraming ano, eh, maraming lawin, daming predator.
Meron, meron. May nakikita na ako, may isang beses hinabol yung ano ko, yung grupo ko talaga naghiwa-hiwalay.
Oo. Oo, hiwa-hiwalay.
Yung iba nagsuotan sa mga puno, sa may nakita pa ako sa pumunta sa kapitbahay ko.
Oo. Yes, oo.
So pag gano'n, ginagawa ko, pinapaano ko yung kinukulong ko muna ng 3 to 5 days o para mabalik yung ano nila yung mawala ba yung takot?
Para kumalma. Mabalik yung ano, yes.
Kasi pag ano eh, yung nervyos sa kalapati, iba yung dinudulot sa kanila.
Yes, oo. So yes, oo.
Ganun, pag may pusa. Pag nakakita ng
Oo, yun pa isa.
Yes, oo.
pusa, grabe.
Pusa saka
Trauma rin.
Oo,
daga, oo.
Oo.
pagka asahan mo, pag galing ng ano yan, lalo sa mga tos, karera.
Oo.
Ano yan, yung parang
Takot, takot pumasok.
Takot, yes, oo.
takot, oh.
'Pag nagka-phobia, may trauma.
Saka napansin ko sa ibon niya dati, ano, di ba magkasama kami lagi. Pag magaganda yung uwian ng training, sabay-sabay halos, maganda pa uwi niya. Pero pagka kunyari yung may naiiwan, may problema paminsan, sabi ko nga baka may sakit o kaya may nararamdaman na iba.
Hmm.
Mm.
Mm.
Kaya doon namin isa sa tinitignan namin paminsan yung training.
Oo, sa
Pagka yung may mga naiiwan na grupo, kanya lalo na sabay-sabay mo ni-release,
Mm.
Mm-hmm.
naghihiwa-hiwalay, dapat sabay-sabay lang talaga. Pag sabay-sabay, yun yung maganda kondisyon eh.
Mm, Yes, oo. Kumbaga isang condition mo.
Saka paminsan may time ano din, pangit yung pagkaka-release sa training, kaya depende pa rin talaga eh.
Oo.
Mahirap din sabihin yung ano eh.
Mm.
Minsan yung ano, pansier na nagkakamali, yung pagkagaling sa biyahe, bigla mo i-release.
Papakawalan.
Yes, oo.
Mm-hmm.
May ano yun, may ano rin yun.
May impact din na pagod, oo.
Oo.
Mm-hmm.
Kaya ginagawa namin, ano, pinapahinga muna namin.
Pahinga.
Ilang minutes ang pahinga niyo before kayo mag-release?
Mga ano, 10 to 15.
10 to 15,
Basta
Same, 10 to
yes.
importante, may pahinga.
15 din.
Yes, oo.
Kasi parang tuliro pa sila pag dating mo, yung minsan nagmamadali ka eh, na-experience namin yun.
Oo.
Biglang release. Ano, ang pangit ng uwi ng ibon.
Kasi minsan yung pagkagaling mo ng minsan may mga fancier, pagkagaling mo ng destination mo, minsan tinataktak pa yung ibon kasi ayaw nga lumabas.
Hmm. Oo, oo,
Oo.
Kasi nga, siguro hilo pa sa biyahe. Pagka minsan mostly mga nakamotor, nakikita ko sa mga vlogs nila, pagkababa nila, hindi nila pinapahinga, bubuksan kaagad nila.
oo,
Kaya yung ibon tendency ayaw lumabas.
oo. Yung mga gano'n, yung mga kumbaga maliliit na bagay pero malaking ano sa ibon
Oo.
Hindi, siguradong hilo pa yan eh.
natin.
Hilo, yes.
Imagine, sa motor, even sa sakyan lang eh, in travel.
Hmm.
Yes.
Hilo yan.
So,
Pahinga talaga at least 10-15 minutes.
kumbaga dito sa sport natin, sa lalo na pagkarera na, minsan ka lang magkamali, masisira na yung ano, buong ano mo, flock mo, yung team mo.
Oo. Yes, oo. Mm. Sir, ano prepare niyo? Ang self-training niyo umaga o tanghali?
Ngayon, dati ano eh, stick ako sa umaga eh.
Umaga.
Oo.
Ngayon, hapon ka na.
Ina-adjust ko ng medyo patanghali kung ano oras yung uwi ng ibon.
Mainit.
Ah,
Ang kay parang Benito Goke, tanghali tapat ah.
Saka may pahapon siya. Yung pa ano, yung alam niya yung oras ng sunset.
Ayon pa ano, sunset,
So,
Ah, parang kay Richie.
para mag-day bird.
Oo.
Parang si Richie din ganun.
See?
Si Richie.
Richie.
Ah, De Leon.
Gano'n ang ano niya, strategy.
Baga magka-clock siya ng
Kaya yung ibon
Divert.
oo, ng gabi.
nga niya, di ba umuwi ng gabi.
Kumbaga masanay, may instinct yung ibon na umuwi ng gabi.
Kaya lang mahirap yun, eh, malamang sa disgrasya yun.
Yun nga. Yun nga din ang mostly na nagiging ano natin, pero
<laughs>
Kasi, eh kaya lang paminsan pag ako konti lang yung live mo, tapos yung live mo syempre, nasa mo manalo, biglang doon pa madisgrasya sa post.
magandang strategy yun. Oo. Oo. <chuckles> Oo.
Di, ano yan eh, pagka may live ka, ano eh, di mo gagawin yun eh.
Hmm. Oh, di mo gagawin yun, ah.
Yes, oo. <laughs> Pero pagka may butas, oo, okey lang, oo.
Pero pag butas na, kumbaga all out ka na, ito na, gagawin ko na lahat.
Oo, ang hirap
Bahala na.
Ah, gano'n.
<laughs>
Oo, mahirap.
mag-decide talaga kapag may live ka.
May, oo, kumbaga, medyo ano eh,
Oo.
Yung nga sa pigeon sport, walang standard na, na guideline na anong dapat mo gawin.
takot na nakakalito.
Gawin.
Kanya-kanya diskarte.
Hmm.
What you feel na dapat kulang, dapat ibigay.
Yes, oo. So, ginagawa naman natin 'to kasi para at least magkaroon sila ng details, information, or kaalaman para pwede pala 'to, pwede palang ganyan.
Oo.
So, nasa kanila pa rin kung ano yung sistema na kukunin nila at gagayahin.
Oo, kumbaga kung ano yung aakma dun sa ano nila, dun sa loob nila, sa oras nila.
Oo.
Kasi na ano eh, sa mga yung nakausap ko na interview ko sa mga vlog, walang pare-parehas na sistema ang ano, na
Wala, wala.
Iba-iba talaga.
oo, iba-iba.
Meron nga diyan one day eat lang, eh, nananalo.
Kumbaga, oo, merong gano'n.
One day.
One day eat lang, nananalo yung ibon.
Nananalo yung ibon. Meron hindi nagtotos, nananalo yung ibon.
Oo.
Kumbaga walang ano, eh, walang maling sistema, eh, basta siguro masaya ka sa ginagawa mo.
Walang maling sistema. Oo, kailangan talaga ang mga ibon natin na mag-a-adapt dun sa sistema ng owner.
<clears throat> Hindi, importante kondisyon.
Yun. Oo.
Kasi maski na walang, pag wala sa kondisyon, maski na ang gawin mo, di uuwi yan.
Yes.
Oo nga, 'pag may sakit ano.
<laughs> Oo.
Sa kaya marami tinatanong sa akin, kunyari mga nagchat-chat sa akin, tinatanong kung ano yung diskarte sa pili ng ibon. Ako simple lang eh. Kumuha kay Boss Jaime ng ibon, yung lahi ng mga winner niya, kunin mo na. Kung kukunin mo lahat yun, kumuha kay Manny ko ng lahi ng lahat ng winner niya. Kumuha ka lahat ng mga sikat na ibon, basta't kaibiganin mo,
Mm.
Oo.
makuha mo yung mismong alas nila, bayaran mo sa presyo nila.
Yes, oo.
Para makuha mo. Kasi kung hindi mo, pipiliin mo lang yung, kunyari yung mga ordinary lang, medyo
Mhm.
Hmm, mm.
mababa kasi low budget ka.
Mhm.
Oo.
Kaibiganin mo na, kaya kunin mo na yung pinakaalas, lahat.
Mhm.
Kung
Oo.
Mm.
gusto mong ano, lahat na mayroong pamato, breed mo na. Laban mo na laban.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.